Ayan mga tinola line natin mga bossing. Tignan nyo po, wala man ulan, no? Lumaki po yung tubig. Ganun na po talaga. Dulot ng mababa na po yung lugar. Ah, dito na, dito na. Ayan si Happy. Oh, unlimited na pagkain. Ayan. Unlimited na pagkain po yan, oh. Kawawa yung bahay namin mga bossing, oh. Tignan nyo po. Ayan, oh. Di ba, naglinis na po ako, oh. Hmm, bumalik na naman, lumalim na naman. Hmm, wala man ulan, pero yung tubig po kasi malaki. Nagwalis-walis na po ako. Hmm. Hmm, di ba, litaw na po to. Eh, lagay natin dito baka. Yan dito, dito natin lalagay. Ha, dati wala na. Yan. Baka po lumutang. Hmm. Sanayan na lang po. Sanay na po ako sa tubig. Ayan, isda lang ako may marami. Ilagay po natin dito. Ang basura. O, order po tayo ng pantambak, mga tatlong, tatlong bangka. Kahit dito lang, oh, mga bossing. Ah. Ayan, mga alaga natin tinola line. Diyan sa Sagrada, nangingitlog po lahat. Nandito pag, yan o, dadalhin ko na po doon yan. Mga uh, binatilyo na. Dadalhin natin sa Sagrada.